Hello everyone! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy, gabay, vibration para sa April 25, 2024. Ang tagal natin hindi nakapag-reading guys, so pasensya na sa aking mga followers. Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. So, tignan natin. Taurus, Virgo, and Capricorn for Earth Sign, Spirit Guide. First card is Judgment. Okay. Oops. May naka-open na card. Okay. So, ito yung dalawang nahulog. Meron tayo ditong Four of Swords and King of Pentacles. So, naka-reverse siya. So, this day, Divine Queen, mga ka-divine, ito yung araw na nag-aantay ka ng grasya. Nag-aantay ka ng grasya dahil ang dami ring umaasa sa'yo. Andyan ang anak mo, andyan ang asawa mo, andyan ang pamilya mo, nag-aantay sa'yo. Nag-aantay sa'yo, no? Dahil this day, makakaranas ka ng ang dami-dami mong problema na kailangan mong masolve. No? Ang dami-dami mong problema na kailangan mong isolve ngayon, pambayad ng bill, so siguro may mapuputulan na dito ng kuryente, tuition ng anak mo, kailangan mo ng bayaran sa school, ayan, siguro nakatanggap ka ng form galing sa school, papel, letter na kailangan ng bayaran or sa mga bills, disconnection, mga ganon bagay. And inaantay ka ng, ikaw lang kasi yung inaasahan nila guys, kung makikita mo dito sa card, di ba? Nakatingin lang sila sa'yo. So, ikaw yung pinaka-breadwinner dito. So, hindi lang ikaw yung padre di pamilya. So, anak ka siguro ditong breadwinner. Ayan, ang daming, na ikaw, umaasa ka lang rin sa, siguro may sumusuporta sa'yo from other country or sa trabaho mo. Ayan. So, tingnan pa natin guys sa ibang card. Okay.
Nakikita ba guys? So, ayan, meron tayo ditong Two of Water. A relationship that continues to grow closer, forgiveness, the positive resolution of a conflict. So, for some of you siguro is nakakaranas rin ng makakaranas rin sa inyo ng mga hindi pagkakaintindihan sa pamilya. So, lumabas itong card na to na alam niyo ba yung pag-aaway-away, yan din yung magiging dahilan kung bakit kayo magiging mas close pa sa isa't isa. So, kailangan nyo lang ng pagpapatawad, pag-intindi, and positive solution sa problemang yan. So, magkakaranas rin kayo dito ngayon ng conflict, ano? It's either din sa mga nasa relasyon, sa pagkakaibigan, or sa mga married couple dyan, no? Makakaranas kayo ng mga pagsubok ngayong araw na to. So, bigyan nyo lang ng magandang solusyon yan dahil hindi naman lahat ng nag-aaway is idadaan or magre-result agad ng paghihiwalayan. So, meron din tayo ditong Knights of Fire. So, a sudden event that needs immediate attention. Time is of the essence. Think things through carefully. So, katulad nga ng sinabi ko kanina, so magkaano lang sila ng Knight of Fire and the Two of Water, no? So, may mga kaganapan talaga ditong mangyayari ngayong araw na to na kailangan talagang mabigyan ng atensyon, mabigyan ng agarang solusyon, no? Hindi nyo na kailangang palakihin kung ano man tong mangyayari ngayong araw na to, huwag nyo nang palakihin. So, time is gold, no? Time is of the essence. So, pag-isipan mo, before ka rin magbitaw ng salita or magdesisyon, magplano, mag-isip ka ng mabuti. So, hindi agad plan kung ano yung naisip mo, yun na agad. So, pag-isipan mo ng ilang beses. Okay, so we have here the Six of Air. Things are looking up, the end of a difficult situation, taking a trip. So, itong pangyayaring to, mabibigyan nyo rin agad to ng solusyon ngayong araw din to. So, kailangan nyo lang rin talaga ng alam mo yun, pang-unawa. So, siguro yung iba sa inyo is nagkakaroon ng problema, siguro gusto mag-travel abroad, pumunta sa ibang lugar, no? Taking a trip ang nakalagay dito. Baka may mga hindi kayo pinagkakasunduan about sa pag-alis o paggala ninyo, pag out of town. Ayan, baka napakasimpleng bagay lang rin yan, ano? So, two more cards.
Or Earth Signs, Spirit Guide. So see, we have here a blessing. So for some of you, ano, may paparating na blessings. It's either kaperahan or malalaman nyo na may bago kayong miyembro ng pamilya. Yan, it's either malalaman mo buntis ka or may parating na pera or kahit anong blessings, positive blessings to guys, no? So, yun lamang, Earth Signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!